Aries. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Cancer. Mga masuswerteng kulay ay colors, sky blue and green. Kahulugan ng kulay, ang sky blue at green ay nagpapahiwatig ng kalmado at mainit na komunikasyon sa mga mahal sa buhay. Masuswerteng numero, number 14, number 8, number 20. Kahulugan ng numero, nagpapahiwatig ito ng pagkakabuklod ng pamilya, matatag na tahanan, at emosyonal na suporta mula sa mga kapamilya. Taurus. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Pisces. Mga masuswerteng kulay ay colors, green and white. Kahulugan ng kulay, ang green at white ay nagpapakita ng kagalingan, pisikal na lakas, at pagbabagong may dalang kaginhawaan. Masuswerteng numero, number 3, number 6, number 15. Kahulugan ng numero, nagbibigay ito ng balanse sa katawan, disiplina sa kalusugan, at muling pagbubuo ng lakas. Gemini. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Sagittarius. Mga masuswerteng kulay ay colors, orange and violet. Kahulugan ng kulay, ang orange at violet ay sumisimbolo ng sigla, kuryusidad, at pagiging bukas sa mga bagong karanasan. Masuswerteng numero, number 7, number 16, number 23. Kahulugan ng numero, nagpapahiwatig ito ng mga swerte sa biyahe, pagkatuto sa paglalakbay, at kasiyahang hatid ng bagong tanawin. Cancer. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Pisces. Mga masuswerteng kulay ay colors, navy blue and gold. Kahulugan ng kulay, ang navy blue at gold ay nagpapahiwatig ng katalinuhan sa paggasta at oportunidad na madagdagan ang kita. Masuswerteng numero, number 1, number 10, number 19. Kahulugan ng numero, ipinapahiwatig nito ang diskarte sa pera, pagbawas sa luho, at posibilidad ng dagdag na pagkakakitaan. Leo. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Aquarius. Mga masuswerteng kulay ay colors, red and silver. Kahulugan ng kulay, red at silver, ay nagpapahiwatig ng lakas ng loob sa paglapit sa iba, at pagkakaroon ng bagong koneksyon.
Masuswerteng numero, number 5, number 12, number 25. Kahulugan ng numero, nagpapakita ng mga bagong kaibigan, pakikipag-ugnayan sa tamang tao, at swerte sa networking o pakikisalamuha. Virgo, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Capricorn. Mga masuswerteng kulay ay colors, gray and light green. Kahulugan ng kulay, gray at light green, ay sumasagisag ng kalinawan sa pag-iisip, disiplina, at tamang direksyon sa mga plano. Masuswerteng numero, number 20, number 11, number 18. Kahulugan ng numero, ipinapahiwatig ng mga numerong ito ang produktibong araw, masusing pagpaplano, at makabuluhang hakbang sa layunin. Libra, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Gemini. Mga masuswerteng kulay ay colors, lavender and pearl white. Kahulugan ng kulay, lavender at pearl white, ay nagpapahiwatig ng katahimikan sa loob, emosyonal na paggaling, at balanseng damdamin. Masuswerteng numero, number 6, number 13, number 21. Kahulugan ng numero, sumisimbolo ng emosyonal na balanse, pagmamahal sa sarili, at payapang pagharap sa mga alalahanin. Scorpio, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Leo. Mga masuswerteng kulay ay colors, dark red and pink. Kahulugan ng kulay, dark red at pink, ay nagpapahiwatig ng matinding damdamin, pagnanasa sa magawa ang pangarap, at lihim na koneksyon. Masuswerteng numero, number 9, number 14, number 26. Kahulugan ng numero, nagpapakita ito ng malalim na relasyon, tahimik na pagmamahal, at emosyon na hindi madaling ipahayag. Sagittarius, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Libra. Mga masuswerteng kulay ay colors, blue and gold. Kahulugan ng kulay, blue at gold, ay nagpapahiwatig ng inspirasyon, pag-asa, at positibong pananaw sa darating na panahon. Masuswerteng numero, number 7, number 15, number 24. Kahulugan ng numero, ipinapahiwatig ng mga ito ang magandang oportunidad, malawak na pangarap, at tamang hakbang para maabot ang mga layunin.
Capricorn. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Virgo. Mga masuswerteng kulay ay colors, brown and rose pink. Kahulugan ng kulay, brown at rose pink, ay nagsasaad ng pagmamalasakit, katapatan, at pangunawa sa mga taong may kahalagahan sa buhay mo. Masuswerteng numero, number 32, number 9, number 27. Kahulugan ng numero, sumisimbolo ng malalim na pag-unawa, pagtanggap ng responsibilidad, at pagpapatibay ng relasyon. Aquarius. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Taurus. Mga masuswerteng kulay ay colors, indigo, and electric green. Kahulugan ng kulay, indigo, at electric green, ay nagpapahiwatig ng ideyang makabago, kasiglahan sa paglikha, at natatanging ekspresyon ng sarili. Masuswerteng numero, number 6, number 17, number 22. Kahulugan ng numero, nagpapahiwatig ng pagputok ng inspirasyon, makabagong solusyon, at tagumpay sa mga proyektong kakaiba. Pisces. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Scorpio. Mga masuswerteng kulay ay colors, gold and moon white. Kahulugan ng kulay, gold at moon white, ay nagpapahiwatig ng tahimik na lakas, espiritual na koneksyon, at tiwala sa sariling pakiramdam. Masuswerteng numero, number 22, number 8, number 30. Kahulugan ng numero, ipinapahiwatig ng mga numerong ito ang paggabay ng intuition, senyales ng universo, at matalinong pagdedesisyon mula sa loob.